Hello, hello, hello! Halika, pasyalan natin ang napakagandang mga tanawin sa Cavite. Ayan. Nakaka-amaze lang talaga. Gawang Pinoy ito. Proudly Pinoy. Ayan, nakaka-fresh ng mata. Nakaka-vitamins ng ating mga mata, yung napakagandang paligid. Magandang kabundukan. Plus, napakaganda pa ng karagatan dyan sa unahan. Enjoy lang natin ang ating pamamasyal. Samahan niyo po ako, samahan niyo po kami. Ayan, mag-i-enjoy tayo. Napakagandang tanawin. Ayan po. Overlooking karagatan. Ayan, sobrang ganda. O, diba? Nakaka-fresh. O yan. Ang sarap sa mata. Di po ba? Ang sarap sa pakiramdam. Napakaganda ng likha ng Diyos. Thank you, Lord God, sa napakaganda mong likha para sa amin lahat. Ayan. Iyan yung ating mga batong malalaki. May mga harang po na net para makaiwas po sa di kaaya-ayang pangyayari yung ating mga motoristang dumadaan. Kasi minsan may gumugulong na mga bato dyan, kaya nakaharang po sa net. Ayan, di ba napakaganda? So siguradong mag-i-enjoy lahat na sumama sa aking biyahe. Yan, samahan niyo ako para mag-enjoy kayo sa magandang paligid, magandang tanawin, magandang view. Very, very nice overlooking place. Ayan. Diba? Napakaganda ng likha ng Diyos, ng ating mahal na Panginoon. Napakaganda. Dito lang po yan sa Cavite. Ayan. Para mag-enjoy po at ma-refresh ang inyong mga mata, samahan niyo ako. Ayan.
Ito-tour ko po kayo dito sa gilid ng mga kabundukan. Maganda po yung view kasi nasa gilid ng bundok tapos sa baba dagat, napakaganda. Ayan, enjoy! Enjoy watching po. Ayan. Diba? Sana nag-enjoy po kayo dyan, lahat ng nanood. Ayan. Ang ganda, diba? Dito lang po yan sa Cavite. Sa mga magtatanong kung saan po ito banda, dito po yan sa Naic. Ternate, Cavite. Ayan. Diba, napakaganda ng bundok kasi fresh, and aside doon sa fresh, virgin po ang ating kabundukan. May mga bantay po talaga yan para hindi po ma-illegal ang ating mga kabundukan at manatili ma-preserve ang ating mga puno. Ayan. Kalat po yung mga bantay dyan sa lahat na part na yan. May mga bantay po yan para maiwasan yung pag-illegal ng ating mga puno. Ayan, thank you for watching.